Ayan, so isang magandang araw po. So, i-share ko lang sa inyo, naisipan ko kasing maglilinisan tong aircon namin. Ayan, so <laughs> linisan. Ano, so ang nilinis ko lang po ay yung filter at saka yung pinakang cover niya. So yan po yung aking paglilinis lang, ganyan lang. Kasi hindi naman siya talaga maalikabok. <laughs> Hindi maalikabok, ano. Ayan, so makikita nyo naman dito talagang madumi siya, ano. So ganyan lang ko lang po nililinisan yan. Ayan, so marami pong nagtatanong sa atin. Ito po ay ano, tube sensor. Yung sa nakaraang video ko, hiniwalay ko lang to. Kasi dito po siya nakalagay. Ayan, dito siya nakalagay. Yung tube sensor na yan. So pagka nilagay ko riyan, every 5 minutes ay namamatay. Ayan. So ang ginawa ko po ay nilayo ko siya. Yan, nilabas ko sa kwan and then okay na siya. So ito naman po, makikita nyo rito, mayroon yan dito. Ito yung thermostat po. Ito yung thermostat at ito po yung fan cool niya. Ayan, so ano ba yung mga nag-PPM sa atin? Ayan po. So ito, window type. Marami po kasi nag-PPM sa atin ito. And then sisigway ko na rin. Ayan po, pagka yung aircon nyo na window type, lalo-lalo na kung ganito po naman, wall window type, marami nagtatanong may umaandar, 5 minutes namamatay. So pag 5 minutes namamatay po ulit at medyo natatagalan na yung aircon bago mag-cooling ulit. So ang gawin nyo po, kailangan muna una, linis muna. Kailangan malinis muna yung aircon nyo. Kasi pag umandar yung aircon natin, lumamig, oh, wala pong problema yon. Lumamig na eh. Oh, so bakit namatay after 5 minutes? So ibig sabihin po nun, okay yung capacitor niya. 5 minutes baka po madumi yung condenser coil mo. Kaya ganun, pag andar ng 5 minutes namatay and then mga 20 minutes ulit bago siya bumalik. Ayan po. Yun po isang dahilan no, nag-high pressure. Kasi kulang po sa linis ang aircon nyo. And then 5 minutes, namamatay agad. Ano ba yung pwedeng possible? Hindi yung capacitor yan eh, okay yan. So pagkakuan po, ayo, ito. Medyo ilayo nyo lang din to. Kasi hindi naman eh. Tapos makikita nyo naman po na pag pinaandar nyo yung aircon, kung nagkukulang siya sa freon, pag andar niyan, makikita nyo rito, mag-a-ice yan. Yung ito pong mga coil na yan dito, may makikita kayong mag-ice dyan. Sige lang, kung may nag-a-ice, paandarin nyo lang, tuloy lang yung andar, mga after 20 minutes, mawawala yon. Pagka nawala po yon, okay na yon. Pagka hindi nawala, at padami ng padami yung freon sa evaporator coil nyo dito sa harap, ibig sabihin po ay kailangan na ng recharge ng freon yan. So hindi basta magre-recharge kasi bakit? Eh, ibig sabihin bakit nagkulang? Eh nung nakaraan naman okay siya, ibig sabihin mayroon siyang leak or ito madumi, linis nga ulit. Basta laging linis muna ang gagawin natin sa ating window type. Ito nga po, 6 years ko nang hindi nalilinisan to. Binabras ko lang to. Ayan. And then pupunas-punasan ko. Ayan.
So yan po yan. Nakakuha yan dyan eh. So ano pa ba yung mga nagtatanong sa atin? Marami kasi nagko-comment eh. Ayan, so oh, kung halimbawa naman po ay overload naman. Kasi yung ibang mga compressor po pag ang mga ganitong modelo, may overload po yan. Yan, pwede rin yun. Yung overload niya ay makikita po yan doon sa ng compressor. Bubuksan nyo rin po yan ay, sa mga technician na yan. Eh, ano. Sa bagay, kung malakas yung loob nyo, pwede nyo buksan yan, ibaba. May overload po yan. Pwede rin yun. After 5 minutes, aandar, and then pagka nainitan, mabilis na nag-o-open po yung overload. May overload po yan kasama sa ibabaw sa compressor. Ayan po yung overload compressor. Ayan. So, yun din po yun. Isang kanon. Basta, ang payo ko lang po, laging linis muna. Lalo-lalo na kung yung aircon 2 years na. Ayan, linis. Ito naman po, hindi ko nililinisan yan. Pero dito sa likod namin, ayan, dito, kung makikita nyo. Kung makikita nyo dyan, aakyat lang ako dyan, maghahagdan ako riyan sa kwa na yan, and then bubugahan ko lang ng freon. Yung hangin na freon, ayan na po kasi siya. Oh. So, sa katamaran ko, <laughs> ganun lang po yun eh, no? Di ba? Yung mga technician, pag sa sarili, ay hindi magawa. Ayan, parang karpintero lang ha, hindi naman po lahat sa karpintero. Ayan, so pagka sarili, ayaw gawin yung bahay pagka karpintero. Ayan, so hindi naman po lahat. Hindi naman, <laughs> kwan lang yun, yung parang kwan lang sa atin. So ayan po, ano pa ba yung kwan ito? Ito nga po, lilinis-linisan ko lang to. Kasi nilinisan ko nga eh, kasi wala pa kaming pasok. Ngayon, ayan, ginaganda. Tingnan mo, ang dumi oh. Ayan po. Ayan lang ang paglilinis ko riyan. Hindi ko na kinukuha yan. Oh, so wag niyo pong gagawin to. Kasi ako naman kahit ano naman ang maging problema nito, ito naman po kaya kong gawin. Pero dapat sa inyo, after 2 years, lalo na po kasi sa atin dyan sa Pilipinas, putik po yung nagiging kuwan ng aircon natin dyan. Dito po, kahit anong kuwan, alikabok lang po yan. Pagpagin nyo lang yan. Ayos na yan dito. Oh. Pag lalo na pag umaandar yung aircon, doon sa likod, pukpukin nyo po yung body, lipad yung mga alikabok niyan. Oh, ganun lang po yan. Isinishare ko lang kasi maraming nagko-comment sa atin eh. Ayan. So, oh, ito po, ito po, ito. Meron ding maganda. Ganyan lang yan. Ganyan lang yung paglilinis ko. Trabahong pulpul talaga, ayan. Oh, ito, simula nang dumating ko, hindi ko pa nahugasan to. Binibida yan. So, hindi naman po ako natatakot kasi kahit pa paano naman, maayos ko naman to eh. Kahit hindi ako maghugas. Ayan, makikita nyo dyan, dumi oh. Oh, totoong walang hugas-hugas po talaga yan. Aircon na yan, ayan oh. Makikita nyo, oh, ayan. Binida pa yan oh. <laughs> Wala po talaga hugas-hugas yan. Ang hinuhugasan ko riyan, filter. Tapos sa monthly, pagka kwan, pabubughan ko, lalo na pagka yung parang namamatay, nararamdaman ko na mamamatay siya. Mainit sa gabi yan. Aakyatin ko doon sa likod. Yun nga po yung aking sinasabi. Ayan oh, kita nyo yung kwan doon.
Ayan. Ito yung blower niya. Ayan po. Ang dami ng alikabok nga. So pag yan, tatapon ulit yan dito, labas yan dito. Ayan. So huwag niyo pong gagayahin to ha. Tinuturuan ko lang kayo. Huwag niyong gagayahin. Ako lang gumagawa niyan. Ayan. So ito po yung may nagsasabi na, sir, 10 minutes lang. 10 minutes lang po, nawawala na po yung lamig, nag-automatic na. Halimbawa po, pag kinabit nyo ng 7, halimbawa, kasi ito naman po hot and cold to. So, halimbawa, pinaandar nyo, nilagay nyo lang sa 4. Ibig sabihin po, aandar yon. Ayan, pagka ganun, 4. Tapos 10 minutes, 20 minutes, hindi pa kayo satisfy sa lamig, bakit namatay? So, magtataka kayo, di ba? So, ilagay nyo po 8. O, tingnan nyo. Kung sa 8, at hindi pa rin namatay katulad nung dati, ayun, ibig sabihin po, functional yung kuha nyo po, yung thermostat nyo. Kasi bakit? Nung nilagay nyo sa 8, hindi pa siya namatay at nilamig kayo. So, titimplahin nyo. Depende, hindi laging agad nasira. O, pagka kung sa 5, ilagay nyo sa 7. Ayan. So, ganun po yun kasi nag-a-adjust kung minsan yung panahon. Hindi pa porke lagi na pagka December, kaunting andar ng aircon, ay malamig na agad. Ayan, ganun po. So, kailangan bumiri talaga siya ng kuwan. Ng ano to, ng ganun po, ayan. So, ito naman po ay may tube sensor. Ayan, kung bubuksan nyo yan, makikita nyo dyan yung tube sensor. Ito po, kung talagang open na siya, pwede nyo pong i-bypass yan. I-direct. Ayan. So, ganun po yun ha. Pagka nilagay nyo sa 4, tapos nag-automatic agad, parang naiinitan po kayo, ilagay nyo ng 6. Tapos, parang hindi pa rin kayo satisfy. Medyo nag 30 minutes, namatay pa rin. Lagay nyo ng 8. Ayan, at saka yun niya sa malalaman. Kung hindi pa rin, kwan, hindi pa kayo satisfy, i-pull nyo. Para lang po malaman nyo na kung ano ang may diferensya. Kasi po, pagka may diferensya yung thermostat natin, hindi siya mag-automatic at babalik agad. Ayan, ganon. So, ganito rin po yan pagka, kwan, ito naman, kung matagal naman mag-automatic, ayan. Ito, kinikiskis to. Nililiha to. Pag matagal mag-automatic, ay kung ang aircon nyo naman ay mabilis mag-automatic, ibig sabihin, ay ganun ang problema. Taasan nyo yung setting ng kanyo para pag-aralan nyo, para hindi kayo na ano to, yung ang gawin nyo, ganyan. 8. Eh, kung ganun pa rin na mabilis mamatay, ilagay nyo sa G's. Oh, ayan. At saka pagka ganun pa rin na kahit G's na, At namamatay pa rin, ay di baka hindi madumi yung, baka madumi yung aircon nyo. Ayan, so ganun po yun. Linis, laging linis muna agad. Lalo-lalo na yung aandar ng 5 minutes, 10 minutes, tapos biglang mamamatay. Kung kulang po sa linis yung aircon nyo, ganun po yan. At kung magyeyelo naman, lagi kong sinasabi, buksan nyo yan, taas nyo yan, makikita nyo naman eh, pag umandar yung aircon nyo, diyan nyo obserbahan siya. Ayan, so kaya binibilin ko po lagi po, eh, mas maganda yung ganito. Kung hindi naman inverter yung bibili nyo at ordinaryong aircon, ang bilhin nyo na yung may pihitan kaysa dun sa may remote na kwan. Kasi eh, hindi ka naman inverter eh, bakit pa LED ka pa? 'Di ba? Yung ganyan na lang, at least kung ano man yung mangyari, pwede mo siyang ma-bypass agad. O, ay kasi kung yung may remote na hindi naman inverter na may LED pa, eh may hirapan pa kayo doon. Pero ito, suwabe agad yan. Kasi hindi naman kayo inverter eh. Di bilhin nyo na lang yung may pihitan. Ganon din lang naman yun eh. So 410 din yung bilhin nyo para mababa na sa kuryente. So sana po ay yan po yung aking na-share sa inyo, ano? Naintindihan nyo po. Ayan po, so okay na yung ating aircon na nilinisan ng kaunti. Ay, trabahong pulpul talaga, no? Ayan, so okay na po yan. Kita nyo naman yung frame ko. <laughs> May kuwan pa sa dulo. Ayan. Wala po kasi ako napulot na kuwan sa likod. Ayan, eksakto na kuwan. Ako lang gumawa niyan para lang magandang tingnan. Ayan, so maraming salamat po at God first po na po ang Diyos.